Na itong politiko na ito na hindi daw kailangan <clears throat> ng pagbabago. So, paano ba ito? Saan ang pagbabago dyan sa Caloocan? Hindi na kailangan pagbabago. Ito, paano naman ito mga nakatira na mga informal settlers? Oh. Paano naman itong basura na tambak-tambak dyan sa Caloocan? Oh. Paano naman itong mga pabahay na kulang at hindi ang mga pasilidad sa hospital na kulang sa mga kagamitan? At paano naman yung mga nakakulong na halos wala nang matulugan at puro siksikan? Caloocan, hindi nyo ba kailangan ng pagbabago? Bahala na kayo. Basta merong tao na tapat, hindi kurakot, madaldal lang pero ang kanyang pagiging pagkadaldal, binibisto lahat ng katiwalian at korupsyon sa bayan. Walang iba kundi si Senador Antonio Trillanes IV, born and raised in Caloocan. Huwag niyong kalimutang iboto. Maraming salamat. God first.